Siya, alam mo, dear, may mga tao ding mga kakilala mo, tapos kung makikita nilang wala na silang makukuha sa iyong benepisyo o pang araw-araw nilang gagastusin, parang wala na talagang makukuha sa'yo. Hindi na yun mag-aano, papa, hindi na yun magpapakikiri, hindi na yun magpaparamdam sa inyo, no? Pero tingnan nyo kapag makita nila ang daming makukuhang benepisyo sa'yo kasi ang daming ano ka, ang daming makukuha. Ah, hindi mo maintindihan, pero ang daming makukuha nila. Di ba biglang magte-text yun, biglang magchat-chat yun, biglang mag-ano yun, sorry, kung ano man talaga yung pagkukulang niya. <laughs> Dear, mga ganyang tao, dear. Sakit sa ulo, sakit sa damdamin. Kasi kapag ipaprangka mo siya, paprangkahin mo siya yung pagkukulang niya, magagalit yun, sabihin agad na, ang sakit ni ate magsalita. Kasi ah, mahirap lang ako. Matapobre talaga yun si ate. Hindi ganun. Hindi ganun. Ang gagawin ninyo, dear, mga ganyang tao, dear, distance ka na. Paramdam mo sa kanya, huwag kang magsalita, huwag kang magprangka kung ano-ano siya. Para, para wala kang ano, wala, hindi ka maging masama. Mag-distance ka lang sa kanya, dear. Paramdam mo sa kanya na ayaw mo na sa kanya. Kasi sa buhay, dear, kailangan talaga natin, dear, ng give and take. Yung makakatulong ikaw sa pera sa kanya, and then makakatulong din siya sa'yo kung ano man talaga yung kailangan mo, yung utos mo. Utos lang, hindi utos na mabigat. Yung please, please lang na please, kunin mo to. Please, uh, ikaw na lang ang pumunta doon kasi wala akong time eh. Walang magbabantay, mga ganon. Walang magbabantay sa anak ko. Tapos, siya ang daming rason. Hindi, wala naman siyang ginawa. Pero, yung, yung, yung nakaka-hurt din yung magchat-chat yun bigla kapag ang daming benepisyong makukuha niya sa'yo. Ha? Sorry ha sa matamaan ito. Pero para sa akin, kasi ganun ako. Naka-experience din ako doon nun. Mayroon isang tao eh na makakapera ako sa, sa tao na yun. Tapos binigyan talaga niya ako ng mga price na less. Yung makaginansya talaga ako kasi naaawa siya sa akin. Noon yun. Alam mo, sa tuwing sabihin niya, Joy, pwede ikaw na lang ang pumunta yun, magpa-follow up. Madali lang yun. Tapos uwi ka na lang agad. Alam mo yung ginawa ko? Sige te. Ako ang ano, kukunin ko yun. Kahit pangit ng pakiramdam ko kasi sa panahong walang-wala ako, magkakaroon ako ng Pera kahit pakonti-konti lang sa kanya. Kasi yun, ano yun eh, big talaga yung deal na yun sa kanya, yung papayag ka. Hindi yung, kasi ang dami mong rason, kasi masama yung pakiramdam ko kasi malayo. Malayo. Kapag wala kang ginawa, payag ka naman. Hindi yung ikaw lang puro iintindihin, puro lang iisipin, puro lang i-consider. Hindi ganun ang buhay, dear. Lalo na pag pera ang pag-usapan.